Yun, good morning. Oras natin ngayon ay 8 AM. Ayan, maaga akong umalis sa bahay eh. 7, 7:30 ako umalis dun. So ngayon ay pupunta tayo ngayon sa <laughs> Artas. Pupunta tayo sa Artas para tubusin yung ating lisensya na hinuli ng pulis. So, andito ako ngayon sa bandang Scout Barrio. Ayan, at diretso tayo dun sa, ang opisina ng Artas ay dun sa Session Road, Upper Session Road. Sa taas lang ng ano, ng post office. Ayan, harap ng ano 'yon. Harap mismo ng cathedral yata 'yon. So doon tayo sa cathedral magpa-park pagka nakarating tayo doon. Ayan, so yun nga, nahuli yung aking lisensya nung Friday. Hindi naman ako yung nag-violate talaga. <laughs> Ang nag-violate si mother ko. <laughs> Ginamit namin yung sasakyan mag-grocery sa Itogon. Nakalimutan niya magsuot ng SeatBelt si mother ko. Ayun, may dinadaanan kaming checkpoint. Akala ko all goods na kami lahat eh. Yun pala, nakita nung enforcer, walang SeatBelt, hindi nakasuot yung SeatBelt ni mother ko. Ayun, huli, lisensya mo, sabi agad nung pulis. Eh, wala na. Hindi na natin pwedeng makipagtalo pa doon kasi ano, malinaw naman na nag-violate talaga tayo na nakalimutan ko rin pinaalala sa mama ko na ano eh, magsuot ng SeatBelt eh. So yun, paalala sa mga kapwa driver diyan na wag kalimutan magsuot ng SeatBelt. Kasi ito pa lang yung unang beses kong mahulian ng SeatBelt. So wala akong idea kung magkano yung magiging multa ko. Ayan. May napanood ako mga vlog, mga nasa 1,100, 1,200 doon sa first offense. Sa second offense yata is ano, 2,000, 3,000 doon sa third offense. Ngayon sa third offense ay cancellation. Cancellation ng lisensya mo for 7 days. Yan, tama ba? 7 days yun. So, yun. Friday nung nahuli yung lisensya ko. Sabado, Domingo, walang office. Nung hindi ako pwedeng lumabas kasi nga coding nitong motor natin. So ngayong Tuesday ako lumabas ngayon para itubos yung ating lisensya. Ngayon doon sa regarding doon sa ano, sa pinaplano kong magpa-raffle ng ginto. O siguro hindi muna matutuloy kasi yung niluto natin ginto na 1.3, Ay binenta ko kaagad-agad para may magamit akong pangtubos sa aking lisensya kasi kailangan kong tubusin yung lisensya ko eh, dahil pagka hindi yun natubos, baka magkakaproblema pa tayo ng malala. So yun, hindi ko muna itutuloy yun at pag-isipan ko muna yung ano, o kaya eh anong tawag doon? Gagawa ulit tayo ng plano pagka tinuloy natin yun kasi bihira lang din yung ano eh, bihira lang din yung nag-PM sa akin na sasali dun sa raffle eh. So hindi ko rin sigurado kung may mga bibili sa paraffle natin kasi ang plano ko doon ay 100 pesos per slot. So gagawin kong 45 slot yun. Kasi yung ipaparaffle natin mahigit 1 grams eh, ang plano kong iparaffle. Yun ay para mabigyan ng pagkakataon yung mga gustong bumili ng ginto pero kulang sa budget. So 100 pesos per slot, 45 slot. Oo, 45 slot para saradong maging 4,500 yung kanyang bayad. <clears throat> At ngayon ay andito na tayo sa mismong city. So dito ay So dito ako dumaan sa Engineers Hill kasi masyadong traffic doon sa ano. Pagka dumaan tayo doon sa GoPac. So dito tayo dadaan. Ayan, shortcut shortcut lang tayo kasi pagka hindi tayo nag-shortcut, aabutin tayo ng siyam-siyam sa traffic eh. Ang inaalala ko, eh wag sana tayong ma-seminar. <laughs> Kasi meron daw yung ano eh, meron daw yung tinatawag na seminar eh. Half day na seminar. So wag sana tayong ma-seminar, pero kagandahan naman pag ma-seminar tayo, madadagdagan yung kaalaman natin about sa kalsada, about sa pagmamaneho. Yan. Baba tayo dito. Tapos kukoros tayo dyan sa baba. Dito sa baba.
Ayan. Napuno na eh. Ayan, so diretso lang tayo dito. Ngayon, hindi ko lang alam kung papayagan nilang mag-video sa loob. So tignan natin kung makakapag-video tayo sa mismong loob, mai-vlog natin. Dito banda yun eh. Opisina ng Artas?
Bali yung babayaran ko dito is 11,010 pesos.
When determining violations of RA 1121, the enforcer shall only resort to visual inspection.
Kaya siya naging 11,010 pesos kasi na-detect nila doon sa
At no point should the enforcer require the child to alight from the vehicle or require the removal of the CRS from the vehicle.
monitor, sa ano yun? Sa record nila na hindi nakarehistro yung sasakyan ko.
Once a violation is determined the enforcer shall approach the violator and observe professional courtesy in their interaction.
Hindi siya nakarehistro yung sasakyan ko kaya umabot siya ng 11,000. Ngayon, pasalamat daw ako kasi ang nilista lang dito ay SeatBelt, hindi nilista yung unreg.
If the vehicle is in motion, the enforcer shall safely flag down the driver and assist them to a safe location away from traffic.
Kasi pagka sinama yung unreg dito, aabot siya ng 13,000.
The enforcer shall introduce himself or herself and calmly inform the driver of the violation.
Buti na lang hindi nilista kasi pag nilista yun, magiging 13,000 to. Ngayon, tinawagan ko yung kapatid ko para manghiram kasi yung pera ko dito kulang. 11,000 to eh. Ayan. Ayan oh. 11,010 pesos. So yun, antayin ko lang yung kapatid ko para dalhin yung pera na gagamitin ko kasi ang pera ko dito is 8,000 lang eh. Ayan, so
How do enforcers effectively enforce RA 11229? The law enforcement officer shall make an initial determination of the violation
Tingnan yung pera na hiniram natin.
such as failing to
Ayan, buti na lang mabilis. So magbabayad na tayo dun sa counter.
the CRS. They should respond calmly.
Ito na.
Allow the driver to explain his side
Nice ka. Okay lang, naka-vlog? Okay lang, naka-vlog?
Mo?
Ha?
Nabayaran mo sa ite?
Man, man.
May vlog ka
Anta, i-blurred ko mo lang dyan, rupam.
Delikado, madamdama ka.
and then inform the driver that if they wish to contest the violation, they may file a protest through the Transportation Adjudication Office.
Bagay ni Arthur nga i-vlog mo ta. Bagay ni Arthur nga i-vlog mo ta, okay lang sama. Kasi duwangay sa miti ko, ikaw.
Pantay bayad dyan, cashier. Cashier section. Hey, ma'am. Ayun, nanginginig-nginig kamay ko habang inaabot ko yung pera. <laughs>
Wait lang kumain natin unregistered so.
<laughs>
Talaga unregistered. Ay.
Okay lang, naka-vlog, ma'am.
Ha?
Naka-vlog.
Apay.
Naka-vlog, ma'am. <laughs> Ano, i-blurred ko dyan, rupa, ma'am. Awan baryak.
Ala, adi okay lang malamot lang resibo, adi
Man. Anta, i-blurred ko mo lang. <laughs> Tada resibo kinibus ko.
Adi wala resibo.
One card. My card. Stop ko. Yun, salamat kini ma'am, napaka-approachable. <laughs> Salamat, ma'am. Salamat. Salamat kini ma'am, napaka friendly, napaka-approachable. Balik tayo dito. Nice, sir. Pasin. Apa nga talo?
Bagyo dyan.
Ay, bagay na sir.
Ano?
Okay na?
Ano ay? Deta, dando lang ti seminar da deta.
Kaano ayo, sir?
Mapangka jay YMCA tatay, jay bangir nga building.
Ah.
Damot na dita. Paano di?
Alright, ayan, so yun. 11,000 lang naman. <laughs> 11,000. <laughs> Grabe. 11,000 yung 11,010 pesos. Ayan yung total. Total nung multa ng ating lisensya. So, kaya siya umabot ng ganung halaga dahil nasama dun yung unregistered. Unregistered yung sasakyan na ginamit ko nung time na nahulian ako ng seatbelt. So, ganun pala yun. Kaya pala pagka nahuli ka ng lisensya, ay nahuli ka ng seatbelt, ilalagay, kukopyahin yung plaka mo, ilalagay sa TOP. Ngayon, pagka tinubos mo yung lisensya mo, punta ka dun sa Artas at tutubusin mo yung lisensya mo, itatype nila yung plaka mo dun sa kanilang computer at lalabas dun kung registered or unregistered yung motor mo. So, yung nangyari kanina, yun, lumabas, unregistered yung sasakyan natin. <laughs> Kaya ganun kalaki yung nabayaran natin sa Artas. Ay, grabe. Kanina nga lang eh, nagla-log in ako doon, nag-log in ako. Nanginginig yung kamay ko na mag-log in eh, dahil sa halaga na babayaran ko eh. <laughs> At hindi lang yon, nakuha natin yung lisensya natin. Babalik ako ng 20. Sa Thursday yun, Thursday. Para daw mag-seminar. <laughs> Half day na seminar. Ay, naku. So, yun. Paalala at lesson learned na dapat ugaliin talaga natin mag seatbelt. So, yun nga nasabi ko, hindi naman ako yung talagang nag-violate dahil yung passenger ko yung nag-violate, si mother ko na nasa tabi ko nung time na yun, nakalimutan niya magsuot ng seatbelt. Ayun, so kaya kami nahuli. So, ganun yun. Kaya eto, yung wallet ko ay wala, naghihingalo. <laughs> Yung wallet ko ngayon ay naghihingalo, mga kamukha. Kaya eto, pauwi na ako. Hindi na nga ako nananghalian eh. Hindi ako nag-lunch. Natapos ako doon, alauna. Alauna, oo, 1:30 ako natapos doon. So ngayon ay pauwi na ako at doon na ako kakain sa bahay. Ayan, maraming salamat at yun, ingat-ingat tayo sa pagmamaneho at mag-seatbelt lagi. Oo, mag-seatbelt ka lagi kahit na ano, kahit nakamotor ka. <laughs> Joke. <laughs>